May ilalaki pa yan?
Meron pa to, sir.
May lalaki pa po to.
Malalaki to, sir.
Bata pa kasi, no? Ilang months ulit?
8 months.
8 months po.
8 months pa lang. American Pitbull, oh. Hindi ba matapang yan?
Ay, hindi, sir.
Ay, hindi sir. Pwede niyo po mawakan sir.
May obedience training to, sir. Kakataas lang sa training to.
Kaka-graduate lang.
Pawak ah.
Sige lang po.
Yes po, pwede niyo hawakan yan, sir.
Mabait nga. Babae ito.
Babae po.
Babae po. Babae, lalaki sila.
Magkano yung babae?
10 lang po.
10,000 lang po.
10K. Ayan mga boss. Baka kursulada nyo, no?
Work.
May Brahma dito mga boss. Oh. Ito, ang ganda ng kulay. Porcelain, no? Magkano?
1,000 po may bawas.
8,000, may bawas pa. Ilang taon na to?
Kaka 10 months lang. Pwede mag-iitlog pa lang.
Mag-iitlog pa lang. Ayan mga boss, baka kursulada nyo. 8K. Ganda ng kulay ng lalaki, oh. Laki. Maganda na singsing yan, boss.
Oo, naka-BFRC.
BFRC.
Nakuha yung brown, sayang yung brown.
Sige, 100 lang, oh.
Lang kasi nga, matataas na kasi magsubo niya.
Ganda ng kulungan, no?
Magandang ibon niyan, boss.
Itong kulungan ba hindi binibenta?
Pwede rin, sige.
Pwede rin. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, October 17. Nandito tayo sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo ulit akong pasyalan ng tiyanggian ng mga hayop. Time check, 7:12. Boss, magkano yan?
800 pare.
Sebright? Etong isa. Sebright din ba to?
Hindi po ganun kaganda yung lace niya.
Hindi siya puro. Ito 800 ang pares. Golden Sebright. Yes sir, thank you ah. <clears throat> Putik. Anthony, may nakita akong ano, American Bully, tanungin natin. Good morning. Ilang taon na yung bully niyo?
Isa.
Isang taon.
Babae.
Magkano?
Ha?
Magkano?
10,000.
10,000. Nag-anak na yan.
Hindi pa. First time pa lang niya mag kasi nag-ano na siya eh. Parang
Second hit. Ayan mga boss, oh, 10K. Hindi pa nag-aanak. Babae. American Bully, naka-aircraft na.
Ganda, no? Liit lang. 10K.
Muscle mo.
Contact number, madam. Baka meron kayo. Banggitin mo na lang.
0915-822-0013.
Taga saan kayo?
Diyan lang sa Marilao, sa Nagbalon.
Taga Marilao. Ayan mga boss, baka kursunada nyo, no? Kung konti lang alaga ko, baka kinuha ko na to. Kasi may lalaki akong bully eh. Ang dami ko kasing alaga eh. Hindi ko maasikaso.
Ito yun, sana.
Kontakin nyo na lang sila mga boss. Taga Marilao lang. Salamat po ah.
Sige boss, thank you, thank you po.
Boss, magkano yung bulik?
1.5 po, pares.
Ilang taon na yan? Isang taon pa lang. 1.5 ang pares. Ito maganda to.
Interpol pala to eh.
Nanonood pala si sir. Ano pangalan sir?
Jeff, ano ako, tropa ako ni Francis.
Francis.
Yung Tignay.
Na-dreadlocks?
Oo.
Nag-iibon. Taga Valenzuela ka rin.
Oo.
Ito ang ganda, 1.5 oh. Bulik. Yung nasa baba, 1.5 din.
Ah, 1-3 na lang yun, sir.
Itong nasa baba, 1.3.
Oo, pero pure.
Pareho namang ano, purong Serama naman, no? 1.3 yung nasa baba, yung isang pares. Ito 1.5. Ayan, kunin natin yung contact number ni sir. Baka kursunada nyo.
Pinari lang yung kulay na pula.
Ito ang bira, no? Bulik.
Marami pa ako niyan. Nakaraan, may bumili sa
Boss, contact number mo, baka meron.
0931
Pakiulit.
0931 907 49.
Valenzuela, no? Ayan mga boss, kontakin nyo na lang siya. May Pomeranian mga boss, oh. Babae itong isa. Magkano yung babae?
4,000.
4,000.
5 yung lalaki.
Ito, 5,000 yung lalaki. Mas mahal yung lalaki.
Pax type yan.
Fox type Pomeranian. Sir, may contact number ka?
Meron.
Banggitin mo. Baka may mga gustong bumili.
0994-597-1069.
Taga saan ka?
Novaliches.
Novaliches. Ayun mga boss, kontakin nyo na lang. Taga Novaliches si sir. Thank you ah. Dito naman tayo sa kabila. Tanungin natin kung anong tuta to. Boss, anong aso yan?
Beagle po.
Beagle. Yan dalawa, magkapatid yan.
Ticho po yan.
Ah, ito lang ang beagle. Magkano to?
Ano po yan? Apat, 5,000 apat.
Apat na piraso, 5,000. Kasama na to.
Opo.
May vaccine na ata, no?
Opo, kompleto na po.
Kompleto na, alagaan na lang. Nasaan yung dalawa pa? Ito, malalaki na pala, no? Ano yan, mistisong beagle lang, no?
Padala lang kasi ng tsuhin ko rin.
Ah, pinapabenta lang.
Ang palahi niya.
Sige sir, thank you. Mukhang mahihayin si sir eh. Hindi ko na kinuha yung number.
Dito na lang tayo kay Boss Oli. Boss,
Ah, kaya.
balik tuta na ulit ah.
Oo, meron tayo kanina, magaganda. Pero 7 piraso, dala natin tuta, magaganda.
For sale. Anong pusa to, boss?
Ah, Persian, kuya.
Persian.
Ah, po.
Lalaki?
Lalaki.
Magkano to?
4,000 na lang, kuya. 4,000.
4,000. Napakalinis oh.
Malinis yan, kuya.
Bagong ligo.
Bagong ligo yan. Kahapon, pinaligo ko pa yan. Kaya ito pa isa.
Ito rin, 4K.
4K din yan. Ito, babae naman yan, kuya.
Babae naman tong isa. Mga bata pa tong mga pusa mo.
Oh, ito, isang taon lang to.
Isang taon pa lang. Pakita pa natin yung iba. Ah, wala na, dalawa lang pusa mo. Ito mga tuta naman. Ito maganda oh.
Ay, meron tayong magaganda. Golden Lab.
Golden Lab ah.
Abo.
Itong gold maganda oh.
Oh, gold.
Magkano yan, boss?
Ay, bigay ko lang to, 4K. Negotiable pa.
4,000.
Oh, tapos ito, 3.5 lang to.
3,500. Babae.
Babae parehas, kuya.
Parehong babae. Tapos meron pang isang tulog oh.
Ayan, tulog.
<laughs> Gising ka muna eh. Bablog ka.
Ayan. 3.5 lang yan, kuya. 3.5 bigay ko.
<laughs> 3,500 lang, babae din.
Babae din.
Ayan ang mga paninda mo ngayon.
Ah, kuya, kambing. May kambing na lang ako dun.
Isa na lang.
Isa na lang. Nabili na yung ano ko eh. Tatlo, apat na lang ko eh. Malalaki eh. Ito lang natin tira. Ayan, 2.5 na lang yan, kuya. 2.5.
Itong kambing niya 2,500 na lang.
Kuya, kuya.
Nabili na yung ibang paninda ni Boss Oli. Maaga nakakaubos si Boss Oli, no?
Ah, po.
Ayan, kunin na lang natin yung contact number. Baka interesado kayo dito sa mga natira.
0945-5348-573. Kuya Oli po. Salamat, kuya.
Salamat din.
Ano sir sa vlog?
Peter Paul Cadiente.
Ay, napapanood ko rin yan.
Ayan, nanonood pala sila sa atin, no?
Mabait, dumadayo kasi sir sa minsan sa ano eh.
Taga saan ba kayo?
Binida.
San Jose, sir. First time namin dito.
Ah, first time nyo dito. Tama si Sir, nagbablog ako sa Avenida. Yung mga relo, no?
Ayun.
Tsaka Latagan. Ito may dala silang ano, American Pitbull, no? Bata pa yan.
Na lang daw. 8 months old po.
8 months pa lang. Bira ako makakita ng American Pitbull eh. Yung laki nila, may ilalaki pa yan?
Meron pa to, sir.
May lalaki pa po to.
Malalaki to, sir.
Bata pa kasi, no? Ilang months ulit?
8 months.
8 months po.
8 months pa lang. American Pitbull, oh. Hindi ba matapang yan?
Ay, hindi, sir.
Ay, hindi sir. Pwede niyo pong hawakan.
May obedience training to, sir. Kakataas lang sa training ground.
Kakagraduate lang.
Pawak ah.
Sige lang po.
Yes, po. Pwede niyo hawakan yan, sir.
Mabait nga. Babae ito.
Babae po.
Babae po. Babae, lalaki sila.
Magkano yung babae?
10 lang po.
10,000 lang po.
10K. Ayan mga boss. Baka kursulada nyo, no?
Working line po ang parents niyan.
Working line ang parents.
Wala ba may-ari na ito?
10K.
Complete vaccine na rin yan, sir.
Aalagaan na lang, no?
Aalagaan na lang po yan.
Pareho lang ng presyo.
Parehas lang, sir.
Parehas lang din po.
Same price lang, 10K. Ayan, no? Ganda ng tindig nyo.
Okay. Dito naman tayo sa ano, Belgian.
Lumabas eh. <laughs> Makulit. Mabait po talaga sa
Itong Belgian naman ilang months na?
Ito po, 11 months na po to, sir. Ready for breeding na siya.
11 months na.
Pero mabait to, sir. Sobrang lambing nito.
Mabait po. Gusto niya po lagi nakikimas lang.
Ayan. Si Losa.
Lalaki pa yan, no?
Oh.
Up. Malaki to, sir.
11 months pa lang eh.
Ano po siya? Sa farm.
Nasa farm, bantay sa farm.
Opo.
Ready for breeding na rin, sir. Kaso, sir, ano, lost na po yung vaccination card na to.
Oo.
Pero complete vaccine na rin to.
Complete vaccine naman.
Pero nawala na po namin matagal. <laughs> Hindi na namin alam saan po nalagay eh.
Magkano ba yung Belgian?
7,000 na lang po ito.
7,000. Ay mga boss, oh.
Masagi po kayo, sir. Baka masagi.
Quality, oh. 7K Belgian.
Yes po, 7,000 na.
Pwede po.
Tapos ito naman ano, may ano, Labrador, no?
Babae.
Ito po, lab, sir.
Pito lang to, sir.
Nakabibi.
Galing farm, sir. Babawas ako eh.
Yung Labrador, puro yan.
Puro to, sir, pero meron siyang white patch dito. Ang tawag po dito ay genetic throwback.
Genetic throwback ang tawag.
Apo, ano na di? Saint John, ano?
St. John's Water Dog, kung tawagin.
St. John Water Dog kung tawagin po. Kasi po yung ancestors nila, cream lab ang kulay. Pero ang parents po nito ay black at saka choco.
Choco.
Yan. Ito po hindi siya pwede for breeding kasi po pagka nag-breed po kayo, mamamana po nila yung white patch.
Ah, ganon.
Pangalaga lang po talaga ito, sir. Pero nakadepende sa inyo, opo, kung gusto nyo.
Pang-alaga. Bang manday, no? Bantay.
Babae po ito, 4,000 na lang po namin ito binibenta.
Murang-mura, 4,000.
Opo.
Labrador.
Yes po.
Kaya mga boss, kunin natin yung contact number nila. Baka kursunada nyo yung mga binibenta nilang aso. Contact number, sir.
Ang contact na lang po natin sa Facebook page po natin, Bark PH Kennel po. Ayan, sa Facebook page. Ang number is 0929-438-6525. Yun lang po.
Bark PH, no? Ayan mga boss. Okay, thank you po ah.
Thank you, Kuya Paul.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you, sir.
Mga breeder na to, no? Pares-pares na. Mga matured na. Ayan, no? Diamond Dove mga boss. Baka may naghahanap sa inyo. Magkano, boss?
1.5 pare.
Pares na.
Oh, may bawas pa yun.
May bawas pa. Ilang pares to? 5.
Oh, limang pare.
Ayan mga boss. Diamond Dove, 1.5 ang pair. Mabilis dumami to.
Oo.
May dalawa na ako inakay nito.
Oo. Ako kasi mainipin ako eh, kaya
Nainipin ka.
Mag-iiwan ako, maiinip ako, dadalhin ko. Pag may bago na naman ako, mag-iiwan na naman.
Pero ano to, hindi maasikaso to.
Oh, maiinip na naman ako, dadalhin ko.
Boss Gilbert, contact number mo, baka may mga gusto bumili ng Diamond Dove.
09430961813.
Taga saan ka?
Ilang-ilang, Guiguinto.
Taga Guiguinto lang. O kaya pasyal na lang kayo dito tuwing Biyernes.
Oo, Bocaue.
May pwesto siya dito, ayan no. Thank you, Boss Gilbert ha.
Thank you, thank you.
Ano to, 45 days?
45 days.
Ayan mga boss, baka may naghahanap ng 45 days. Magkakano isa?
85 na lang, may bawas pa.
85.
Oo, malalaki ano.
Mukhang mga gutom na to ah. <laughs> Naglapitan na eh. 85 ang isa mga boss. 45 days. Nabili na daw yung mga sisiw na ano no, Peking duck no.
Peking duck. Sa Bengala.
Saka Bengala. Ito boss, Brahma.
Oo, Brahma.
Magkano isa?
550 na lang.
550.
550 isa.
Itim na ano, Brahma, 550.
Spanish duck.
Spanish dub. Magkano?
500 na lang pare.
Pares na. Spanish dub. Sa ano, silver, Sebright.
Silver. 25 lang pare.
2.5. 2.5 ang pera. Ito meron ba pala ano? Ano to?
Oo, gansa.
Gansa. Magkano sa gansa?
1.5 na lang pare.
1.5 ang pares. Bata pa to. Ayan mga boss, kontakin nyo na lang si Kuya Lonsky. Baka kursunada yung mga binibenta niya. Number mo boss?
0948-868-0499.
Taga Pulilan.
Lonsky Mendoza po, Pulilan, Bulacan. Okay, salamat po.
Yun, thank you.
1,000 po benta ko eh.
1,000.
Siya, pares babae.
Anong pusa ba yan?
Siamese.
Siamese. Pero may bawas pa naman no.
May bawas din, eh. May bawas naman pagka dalawa. Pagka magkapatid yan eh.
Pagka dalawa kukunin may bawas pa.
Apo, pares babae. Eh, nabili na yung lalaki eh.
Parehong babae. Siamese. 1K binibenta. Magkapatid. Boss, contact number meron ka ba?
Ano, 0952 588 0868.
Taga saan ka?
Dito lang, taga-Bambang lang.
Bambang, Bocaue. Ayan mga boss, baka kursunada nyo, kontakin nyo na lang si kuya, no? Malikot ano?
Ikot eh.
<laughs> Sige, kulong mo na, baka matakas.
Hindi ko nadala yung nanay eh.
Kalugar mo pala sila, ano, Romel, no?
Si Celestino.
Yung nagmamanok. Bambang yun eh. Tsaka yung mag-ama.
Asawa ng pinsan ko yun.
Ah, sawa pala ng pinsan mo. Sige, sige, thank you ah.
Sige sir.
May Brahma dito mga boss. Oh. Ito, ang ganda ng kulay. Porcelain, no? Magkano?
1,000 po may bawas.
8,000, may bawas pa. Ilang taon na to?
Kaka 10 months lang. Ready mag-iitlog pala.
Mag-iitlog pa lang. Ayan mga boss, baka kursunada nyo. 8K. Ganda ng kulay ng lalaki oh. Laki. Dito magkano?
Ganun din, 8,000 din boss.
8,000 din.
Waiting price lang.
Mura lang sa 8K yan.
25 po original niyan.
25. Sa online.
Import yan eh.
Import? Ganda no? Kala ko ano, asil. Kamukha niya eh no?
Pero fancy po yan, fancy. Mga fancy.
May number ka ba? Banggitin mo baka may mga gustong bumili.
0998-406-5838.
Taga saan ka?
Santa Maria lang.
Taga Santa Maria. May mga boss, kontakin niyo. Ganda ng Brahma oh. Ganda ng kulungan mga boss oh. Kalapate, binibenta 100.
Ito nga. Hindi na ako marunong mamuli ng kalapate, Bin.
Maganda na singsing yan boss.
Oo, naka-BFRC.
BFRC. Sige, 100 lang oh.
Kasi nga, matataas na kasi magsubo niya.
Ganda ng kulungan no.
Magandang ibon yan, boss.
Itong kulungan ba hindi binibenta? Pwede rin, sige. Pwede rin. Ganda eh oh. Ano yung pagka binenta mo kasama na to?
Oh, 1.5.
1.5. Ayan mga boss oh. Chabo.
Chabo, short legs yan.
Short leg. Ano yan, nilimliman niya?
Oo.
Maganda yan, naglilimlim no. 1.5 kasama na tong ilang piraso to?
Lima.
5 pirasong sisiw mga boss. Liliit to. Hawak nga.
Sige. Bulik din. Mga bulik din. Bulik din.
Bulik din yung sisiw. Kaya mga boss, baka kursunada nyo, kontakin nyo si sir no. Number mo.
0931-941-9234.
Taga Obando siya mga boss.
Taga-Obando lang.
Kontakin nyo na lang. Thank you ha.
Thank you, thank you. Chabo, short legs.
Mura na sa 1.5 yan no. Bawas alaga lang.
Bawas alaga.
Okay, Boss Peter.
Ikinamo, tama ba?
Yes.
Ikanamo.
Oo. Ito. Meron tayong mga British Exotic.
British Exotic. Magkakapatid yan, no?
Magkakapatid. Lima. Basta followers kayo ni Boss Peter.
May bawas.
May bawas kayo sa akin.
Magkakano ba yan?
8K na lang mga bossing.
8K.
Magaganda balahibo niya, no? May repay pa. Dito ka?
Bali, 5 piraso mga boss. Ito maganda, may white to.
5 piraso. Mga ano mata niyan? Malalaki. <laughs>
8K ang isa, no?
Pwede nyo ako makontak sa 0933-994-6610 o sa FB page ko na Ikanamo.
Taga ano kayo, no? Pulilan ba?
Plaridel ako. Depende na lang kung may free delivery tayo pag malapit.
Ah, okay. Thank you, ah.
Thank you, boss.
Ito pa yung isa. Dito naman tayo sa kabila. Sir, anong aso yan?
Vision, bossing.
Vision.
Oo.
Bira din to. Isa lang yung dala mo?
Ito tatay niya.
Ah, ito ang tatay. Ibig sabihin, pagka lumaki yan, ganito yung tsura.
Oo.
Lalaki yan.
Babae.
Babae pa yan. Magkano?
18K, bossing. Meron tayong papel.
18,000 mga boss. Ganda oh. Vision.
Vision 5.
May papel din yan.
Wala oh.
Wala lang papel. Pero may mga bakuna naman, no?
May bakuna.
Tsaka deworm.
Deworm, meron.
Okay, dito naman.
Ayan, Jack Russell, bossing. Parehong babae rin yan.
Parehong babae, Jack Russell. Ilang months na to?
2 months po.
2 buwan lang. Ganda ng katawan, no? Siksik. Ito, oh.
Oo, short. Ganda ng katawan niya. Yung mga paa, iksi.
Maiksi talaga. Oh. Magkano yan?
Female pareho. 5,000 na lang.
5,000 na lang.
Oo.
Ito maganda, oh. Jack Russell.
Kuya, mag-poodle yon?
Vision po.
Bichon?
Oo.
Magkano yun?
Number mo, boss.
0905-434-0866.
Taga saan ka?
Tondo po, Tondo.
Taga Tondo. Thank you, ah.
Thank you, bossing.
Dime, good morning.
Morning, kuya.
Ano yung hawak mo?
Ano, poodle breeder, young adult.
Yung adult, poodle.
Oh, 1 year and 5 months na po. Yan. Ano pa to, hindi pa nanganganak.
Batang bata.
Batang bata pa.
Pwedeng panimula.
Pwedeng panimula po sa mga gustong mag-breed.
Ang tanong, Dime, magkano?
Ito, 4-5 na lang po. Unahan na lang po kayo, boss.
4-5 ah.
Opo, 4-5 na lang po. May tawad pa po yan, boss. Ha? Siyempre, yan, pag-subscribe, sir po kayo.
Iba talaga si Dime.
Siyempre, yan. Pwede po tayo meet up, sir. Yan, pakicontact na lang po ako sa number ko, 0916-736-0615. Ayan, sir. Salamat po.
Thank you, Dime. Thank you, thank you.
Thank you, boss Cadiente. Yan, nag-iisa. Alam niyo na.
Ayan sir, oh. May kakatil tayo sir, oh. Paris po yan, 1.5 lang yan. Dito naman po sir, 200 lang ang isa.
200 ang isa.
Opo. Meron tayong pabo, bebe, ayan, manok native. Kumpleto po tayo. Meron po tayong gansa.
Sa gansa, magkano?
3,000 lang po, pares na. Kasal na yan, baraswain pa. Meron tayong pusa. Isang pares din po yan. Ayan na, Persian yan, 3.5 lang, dalawa na.
Ito, mga kalapate.
Ayan, Indian Pandel po yan, galing India po yan, 600 lang, pares na.
Galing India.
Opo, meron tayong pangarera sir, Ray. Napakagaling yan, tapos ng criminology yan, 150 lang isa. Ayan po, napakaganda. Meron tayong, ayan oh. Ang halahin nito eh, Jack Russell po sir.
Magkano?
Meron tayong half ng Belgian oh.
Magkano nga to? Dito muna tayo.
Ito po sir, 2,000 lang po yan, Jack Russell.
2,000.
Opo. Meron po. Ito ang pinakamura ko sir. Oh. Ito, ano lang to, pretest lang to sir oh. 200 to sir oh, ganda oh. Sa Bocaue mo lang mabibili yan, 200 lang isa. Pagka bibili ka ng isa dito, dalawa pa ibibigay ko, buy one take one na sir.
Buy one take one.
Meron po tayong rabbit, ayan, 350 lang po isa.
Anong rabbit to? New Zealand?
Ay, ano po yan, Philippine rabbit po yan.
Philippine rabbit.
<laughs> Pag kami naghahanap po ng mas malaki, Baliwag Transit.
<laughs>
<laughs> Meron. Philippine rabbit to.
Philippine rabbit.
Meron tayong Baliwag Transit, mas malaki.
Oh, Bisaya, contact number mo.
Ayan, 0975-2639-786. Yung mga gustong bumili, buy one take one, lahat ng klase. 1 year warranty, libre testing.
<laughs> May warranty pa. Parang gamit lang ah. So ayun mga boss, nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Bocaue. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Maambon na.